Noong Oktubre dalawang libo at labing dalawa, ang mga katutubong kabilang sa grupong Negrito na nagmula sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay nagsama-sama sa kauna-unahang Negrito Cultural Revival Festival and Development Forum. Ang mga Negrito ay kumakatawan sa pinakaunang kulturang katutubo sa Pilipinas na hindi kailanman nagambala sa nakalipas na tatlumpung libong taon. Kabilang sa kanila ang mga katutubong Agta, Aeta, Ati, Batak at ang Mamanwa. Nais ipamalas ng palabas na ito ang mensahe ng pagdiriwang ng natatanging kultura ng mga Negrito, ng kanilang malalim na ugnayan sa kalikasan at ng kanilang lipunang may pagkakapantay-pantay at walang pagtatangi. Ang mga tinig na inyong madidinig ay mula sa dalawang grupo ng mga katutubo na matatagpuan sa Luzon. Ang isa ay mula sa Agta, ang pangunahing tagapag-ugnay ng pagdiriwang na ito, na ang lupaing ninuno ay matatagpuan sa kahabaan ng kabundukan ng Sierra Madre at sa baybayin ng karagatan at mga pulong dito ay nakaugnay. Ang isa naman ay mula sa mga Aeta ng Pinatubo, na ang lupaing ninuno ay nasa bundok Pinatubo.
Ang, ang kalagayan ng mga katutubo noon ay talagang diyan sa kalikasan sila nabubuhay, uh, diyan sila naghahanap buhay. Kumbaga yung kanilang maging ang kanilang mga pagkain ay diyan nila kinukuha sa kagubatan at maging sa karagatan at saka dito sa mga ilog.
Ito pong aming ginagawang ito ay nanguha po kami ng kibit dahil ito po yung aming pinagkakitaan dito sa aming sa aming lugar para magkaroon kami ng hanap buhay.
Bahan. Ang tihaw ito isambay. Lumana ba na man haway ka na? <laughs> Nakakwa. Nakakwa. Kaya ba ito ba yung hata mo? No, ang pakapana. Unya ba na baboy? En hantingan.
Ang aming hanap buhay, ah, yung hanap buhay namin sa buong maghapon, namumuso lang kami. Ah, yan ang inaasahan namin sa isang pagkain. Isang sainan lang yun. Kapag nakakuha kami ng isang sakong puso, kasama na rin ng dumaan dyan na magpulot ng suso, paghaluin na yon. Ngayon, kung nakakuha kami ng isang, isang sakong puso, singkwenta pesos ang halaga niyon, yan ang kainin namin maghapon.
Di na namin inaadyo. Yan. Ah, di, kaya namin kinukuha ito. Ah, kalimitan naming ginagawa, nung kami nagbaba, nag, kami naggagawa ng aming tirahan, bahay, panali namin ito sa, sa bahay. Wala, hindi kami nagamit ng pako.
Sa paggawa namin ng bahay ng mga katutubo, ganito.
Ganito.
Kaya lang ito yari sa buho, hindi sa kawayan. Pwede rin yung kawayan, kaya lang hindi namin tinatali, walang pako kami. No, walang pako noon ang ginagamit namin.
Ito naman ang ginagawa namin ng mga babae. Pag tapos na ang bahay namin, ito ang ginagawa namin sa sa bahay, sa kubo namin.
Sarikap.
Kung nasa bundok kami, ganito ang ginagawa namin. Hindi kami gumagamit ng ano-ano, basta kung may itak kami, yun ang pinagkukuhan namin. Pinapang salikap.
Sarikap po mo.
Ang tawag namin dito ay bitayo. Bitayo ang tawag namin dito.
Uh, yung kanilang, uh, kung paano yung kanilang pamamahala, yung mga pagpapasya nila dun sa kanilang pamayanan o sa kanilang angkanan, ay yung mga matatandang katutubo yung laging uh, kanilang kinukonsulta o tinatanong.
Saka po ang ugali po ng Aeta, kung nagdadala yan, naiiya sa kapwa kung masalubong mo yan. Halimbawa, nasalubong mo po yung kapwa mo katutubo, bigyan mo po ng nahunting mo kahit na isang ano po, labuyo.
Mm. Mm.
Kaya kung nakadalawa ka po, bigyan mo ng isa.
Mm.
Yan po ang ugalian ng mga Aeta.
Kultura.
At saka yung pagbibigayan, uh, ang sinasabi ng mga lolang, nakakaipit daw yun.
Walang
Pero sa amin na mga katutubo, ayaw namin mawala yung ugnayan.
kultura.
Kasi pag nawala yung ugnayan, uh, yung pagbibigayan, uh, hindi na kami katutubo.
Pero wala sa kamalayan ng mga katutubo na darating talaga yung panahon na ang lupain ay uh, hahati-hatiin ng mga tao at may mga darating na mga tao na hindi nila kakilala. Wala sa isip iyon ng mga katutubo, kundi ang, ang isip ng mga agta dito ay yung kagubatan, yung karagatan, yung ilog, yung lahat na uh, kalikasan, iyan ay walang sino man yung nagmamay-ari ng, ng lahat ng iyan, kundi ang, ang Panginoon lamang.
Uh, nananawagan ako na yung aming tradisyon ay kailangan na huwag namang samantalahin ng mga iba na mga tao na por, uh, halimbawa iniwanan namin, huwag naman nilang pun, uh, kultibahin, hindi, hindi, hindi huwag naman silang magtanim ng ganoong bagay dahil yun kaya namin iniiwanan para mapalaki namin uli yung puno. Yun lang.
Saka po, saka po yung pagkakaisa po ng katutubo, dapat po mabuo po yung pagkakaisa ng katutubo dahil sinasabi nila wala raw pag-asang umangat yung mga katutubo. Kaya, kaya ngayon po, sinimulan namin para maganda yung patakbo ng katutubo.
Mm. Para magbalik doon sa dati ng pag-angat, <clears throat> dating kaangatan ng katutubo. Kasi
Akala, akala nila po kasi <clears throat> wala namang pagbabago yung ugali ng mga katutubo.
Ang kaunlaran sa aming mga Aeta, yung masaya kami at may mga pagkain po kami sa, sa bundok at magkakasama po yung magkakapamilya at lahat po ng kakasama sa komunidad. Yung pong kultura, pag nawala po yun sa amin, ah, hindi na po kami katutubo. Bali, ang mensahe ko sa, sa aming mga kapwa katutubo, katutubo ng Pilipinas, ah, ang bigyan halaga po yung ah, pananatili ng kultura at pagpapahalaga ng kalikasan at kailangan protektahan na yung lupain ninuno at itaguyod din po yung mga bagong henerasyon, imulat do sa mga nakagisnan na nakakatanda.
Ay, ako po ay hindi nahihiya sa aking sa aking pagkatao dahil po pinagmamalaki ko na ako isang katutubo at kinikilala po ng lahat ng bansa ang isang katutubo na mayroon kaming karapatan.
Ang panawagan ko sa mga siptin, mga namumuno sa ating uh, mga pamayanan at talagang oras na ng ating pagkaka, pagkakaisa at uh, pagbabago.
Musmos na agta, halika't maglaro sa lupa'y ninuno, sa bundok matatyo. Ating kausapin, halaman at puno, at sa kayakapin bago sila maglaho. Musmos na agta, halina't mamitas ng mga prutas sa gitna ng gubat. Ating paghandain, hayop at kulisap sa biglang pagdating yaong mga sapin. Musmos na agta, ikaw ay mag-ingat sa puting aninong animoy santo. Sila'y nagbibigay ng mga proyekto para
Umano sa ikauunlad mo. Musmus na anta, huwag kang magugulat kung isang araw ay namamasdan mo ang higanting bato, makapal na semento, na siyang lulunod sa buong lahi mo. Kumusmos na anta, ako'y awitan munting tinig mo. Hayaang iduyan dalamhati ko, upang paggising ko'y lalaban na tayo. Upang paggising ko'y lalaya na tayo. Upang paggising ko'y lalaya.
Huwag kang mata, huwag kang kabahan.
Paano, paano? Tingin, tingin. Modern na yan.